Gusto mong bumili ng sasakyan pero tight ang budget? Then try buying a repossessed car. Of course, sasabihin mo, worth it ba talaga bumili ng repossessed car? Makakatipid ba talaga ako dyan? Eh magkano naman ang matitipid ko kung bibili ako ng repossessed car? Chika ko sa inyo mga ka-driver. Sa video na ito, ipapakita namin kung gaano kalaki ang difference ng market price versus sa minimum bid price ng mga repossessed units sa Dryve P H para makita mo kung worth it ba talaga. Quick context lang ha, ang repossessed cars ay yung mga sasakyang hindi natapos hulugan sa bangko. Ang goal ng bangko ay maibenta ito para makabawi sa losses o sa nalugi sa kanila. Kaya usually, mas mababa talaga ang starting bid price compare sa market value nito. For example, may unit na may market value na one point three million pesos. Pero pwede mo itong makuha ng around one million pesos kung repossessed car. Imagine, that's more than three hundred thousand pesos na savings. Para mas clear, tingin tayo ng isang unit from our list. Meron tayong twenty twenty-four Hyundai Stargazer one point five G L S I V T na dating eight hundred forty-nine thousand six hundred sa list natin from last week. Pero ngayon, six hundred thirteen thousand six hundred pesos na lang ang minimum bid price. So nasa two hundred thirty-six thousand yung ibinaba niya. At alam niyo ba kung magkano pa to sa market? Nung tinignan ko to sa market, nasa around seven hundred thousand to eight hundred thirty-five thousand pa ito. Imagine, more than eighty-six thousand four hundred pesos ang natipid mo. Pwede na yun pang simula ng negosyo o pambili mo ng accessories ng sasakyan mo. Pero baka isipin mo, baka naman ang daming hidden charges. Baka naman sira o mataas ang mileage kaya mura. Paano ba ako makakatipid? Or paano ko malalaman kung sulit? Sa Dryve, transparent lahat ng details. Presyo, mileage, initial appraisal, wala kaming tinatago. Itong Hyundai Stargazer na nabanggit natin, nasa nineteen thousand lang ang mileage for a twenty twenty-four year model. Kaya before ka mag-bid, alam mo na agad kung pasok sa budget, maging ang kondisyon ng sasakyan. Ang tip lang, check personally yung unit at tignan kung pasok ba talaga sa purpose mo. Pampamilya ba, pangnegosyo, o pang araw-araw, doon mo makikita kung sulit ba talaga ang savings mo. So kung iniisip mong bumili ng sasakyan, consider repossessed cars. Same functionality, mas mura, at legit ang mga documents dahil galing mismo sa bangko. Check out our updated list every Friday at kung gusto mo ng guide sa bidding at sa buong proseso, nandito lang ang Dryve para tulungan ka step by the step. If you found this helpful, don't forget to like this video and subscribe para updated ka sa bagong list ng mga units at tips sa pagbili ng sasakyan. Comment na din kung anong unit yung dream car ninyo. Baka next video natin, i-feature natin yan. Bid na dahil madali lang, basta Dryve.